Hello, ma'am. Dito po tayo.
Hi! Magandang hapon po. Ano po pangalan nyo?
Majoy po. Majoy.
Madoy. Taga, Majoy.
Majoy.
Taga saan ka, Majoy?
Ah, Manila, Sampaloc, Manila.
Oy, welcome to Eat Bulaga. Hello.
Punta na po kayo kay That's My Bae. Ah.
May gusto po? Picture naman.
Ay, picture. Ano gusto niyo?
Picture daw, picture.
Ano pong gusto niyo?
Picture.
Feature? Thank you po.
Yes.
Okay, punta na po kayo kay...
Ako nasa horror train. Busy ka, te?
Nakagulat ay.
Busy ka?
Uh, ate, pangalan?
O, teka. Mag, mag-usap muna kayo.
Taga saan si Tess?
Para muna. Caloocan.
Sige, Tess, pili ka na ng bay. Uh, gusto mo naman pa-picture?
Si Tess gusto mag-send.
Oh, hindi na magpa-picture. Oh, ready. Oh, one, two, one, two.
Sige, go.
Thank you, Tess. Ay!
<laughs> Ano nangyari?
Uy, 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 uy. Ay, dali.
Ano nangyari?
Oh, sige. Oh, kuya, pangalan?
O, kuya, ikaw muna.
Carlo po.
Taga saan si Carlo?
Tagaytay City po.
Anong gusto mo?
Tagaytay City.
Hindi, anong gusto mo?
Selfie po.
Selfie po. Oh, picture. Picture mo na. Ready.
O, tira, Brad.
Ready. Oh, ready. One, two.
Ilne.
Thank you, boss. Pili ka na ng bay.
Pili ka ng makakasama mo.
Hey! Ah!